Vintage James Harden takeover mode, pinakitaan si Luka Doncic sa laban na sayang ang takeover mode ni Kyrie Irving, Westbrook. Away nga ang hanap dito, binawian tuloy siya ng Mavs player. Ibang klase nga ma-hype si Harden, nananakit ng teammate niya. At grabing highlights ang ginawa ng two teams sa labang ito. Tapatan ng Los Angeles Clippers at ng Dallas Mavericks, series that can go both ways. No Kawhi para nga sa Clippers this game 1, get start na agad tayo in the first quarter by ang Clippers dito. Nice start ng ginawa kung saan si Ivica Zubac ang nanguna nga sa kanila, kinakain sa ilalim si Daniel Gafford at sa 3-pointer nga dito ni Paul George, timeout ang Dallas. So far malamig nga ang shooting ng 2 stars na itong mga dayo, si Luka pati na rin si Kyrie. Matapos niya ng Clippers ay nagtuloy-tuloy lang ang magandang opensa, si Russell Westbrook, Harden naka 3-pointer at ito nga ang dalawang star ng Dallas Mavericks ay so far 2 for 8 ang shooting sa laban. Malamig nga ang kanilang start, umangat na nga by 9 points ang home team. Pero sa last minutes naman, medyo umokay ng paglalaro dito ni Luka Doncic. Kaso si James Harden ay biglang naging vintage Harden. Pinalobo na sa double digits ang kalamangan ng LA Clippers. May 11 points nga siya after the first quarter, 34-22 ang score. Second quarter naman natin, abay tuluyan na nga bumulusok ang opensa dito ng LA Clippers. Lumobo na sa 18 points ang lamang nila. Hype nga dito si James Harden. Away pa nga ang hanap dito ni Westbrook matapos ng foul niya dito kay PJ Washington. Then sa next possession, binawian tuloy siya ng pasaulo. At hanggang sa patuloy ngang nag-struggle sa opensa ang team ng Dallas Mavericks. Pero si James Harden, pagbalik niya sa court, abay still cooking sa opensa at umiscore nga ng 9 straight points. Hype nga siya pagkatapos, hindi rin mapakali ang Clippers owner, may 22 point lead na nga sila. At sa ending minutes natin, abay ang opensa nga ng Dallas Mavericks abay nalusaw nga dito sa depensa ng Clippers, kung saan grabing 9 for 40 ang kanilang shooting sa field, only 22%. Meron ngang 26 point lead ang Clippers sa panguna ng 20 points ni James Harden. At sa ating third quarter naman, James Harden ayaw paawa, 3-pointer agad yan. Pero kahit papano gumagawa na dito sina Kyrie at Luka Doncic sa opensa. Kaya naman itong si Coach Tyronn Lue napa-quick timeout dyan. Then after nyan, bumawi naman ang Clippers ng kanilang back-to-back 3-pointers para ibalik sa 29 points ang lamang nila. Pero si Kyrie Irving ay buhay na nga sa opensa at nakikipagsagutan nga sa kanila mga idol. Tumulong na rin kahit papano itong si Luka Doncic, get another timeout ang tinawag ni Coach Ty Lue. And then playing defense na rin dito si Kyrie at mukhang lock in na nga siya. Ang lupit ng highlight, up and under reverse layup ang ginawa. Then itong si Paul George na block nga ni Daniel Gafford sa dunk attempt niya. At parang walang epekto nga ang takeover mode ni Kyrie this third quarter with 20 points dahil down pa rin sila sa laban by 23 points, 87-64.
Abay sa fourth quarter nga natin, walang suko ang team ng Dallas Mavericks at talagang unti-unti nga nilang kinayod ang kalamangan netong Clippers at hanggang sa nababa na nga lang nila ito sa 15 point lead, napatimeout ang Los Angeles dito. Pero after that timeout, abay Paul George quick takeover mode pangbawi sa Dallas, umiscore nga ng 7 straight points para medyo palayuin muli ang lumalapit na mga dayo. Pero hindi naman agarang sumuko ang team ng Dallas Mavericks dito mga idol at hanggang huli ay talagang kumayod at kumayod nga sila para makalapit dito sa Clippers. Pero kinapos na nga sila sa oras mga idol, talo nga sila sa Game 1.